Hello mga kasabong, ako nga pala si Don Torling at nagpapasalamat nga po pala ako sa mga nag-subscribe na sa aking channel. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, nakikisuyo po ako, mag-subscribe na po kayo at i-click nyo po yung bell button para updated po kayo sa mga video na ginagawa ko. Maraming maraming salamat po. Pag-uusapan natin ngayon yung mga nababasa ko sa group page na may kinalaman sa pagmamanok. Kasi member po ako ng mga group page na may kinalaman sa online sabong o kaya sa pagmamanok. Ngayon may nabasa ako at may nagtanong, no? Ang tanong niya ay ano, karamihan ba sa nag-online sabong uh, talo or hindi? Kasi ngayon talagang usong-uso na yung online sabong. So ang katanungan niya, karamihan po ba sa mga nag-online sabong talo or hindi? So, ang sagot ko dyan, uh, depende. Depende sa'yo kung paano ka ba uh, pumusta o gaano ka ba, gaano ba karami yung pinupusta mo. Para sa akin, depende yon sa mga tumatalpak. Halimbawa, uh, ako, uh, nag-load lang ako ng five hundred pesos. Tapos, yun lang yung pinanlalaro ko. Yung five hundred na yon, pag natalo na ako, okay na ako doon, satisfied na ako. Kasi, uh, hindi naman ako talagang lulong sa sugal, no? Nag-enjoy lang ako kasi nakaka-excite manood ng sabong. For example, yung five hundred ko naman, eh, umabot na ng one five. So, ang ginagawa ko, yung one thousand, kina-cash out ko na para for safety purposes, di ba? Tapos, yung five hundred, nilalaro ko ulit. Pag naging, pag nanalo na naman at naging two thousand, uh, nagka-cash out ulit ako ng one thousand. Ganun lang po yun mga kasabong. So, para may, para safe na yung napanalunan mo. So, yung iba kasi talagang hindi, walang tigil. Yung iba, umuutang pa, ganun. Hindi na kukontento. Kasi para sa akin, pag talo, talo, di ba? Tama na. Tulad nga ng sinasabi ng iba, di ba, na huwag magpakalulong sa sugal. So, pag talo ka na, tama na. Pag nananalo ka naman, kailangan maging ano ka din, responsable ka rin. Magtabi ka na para sa pamilya mo. Yun, yun po mga kasabong. Tapos may nagtanong pa, uh, totoo ba na may yumayaman sa mga nag-online sabong? Siyempre, nakadepende na ulit sa iyo yun. Sabi ko nga, depende sa iyo kung gaano ka uh, karesponsable sa pagtatalpak o yung nauso ngayon na online sabong. Yung mga naunang video ko, pinaalala, pinaalalahanan ko kayo kung, kung paano maging responsable sa pagsasabong, di ba? Sabi nga, di ba, huwag gawing bisyo, kailangan lang nag-i-enjoy lang tayo. Sabi nga ni Boss Atong Ang, di ba, unahin ang pamilya. Di ba, magtira para sa pamilya. So pa so pagtalo na, tama na, ganun lang 'yon. Tapos may nabasa pa ako dun sa isang group page na sinasabi naman na yung tungkol to sa kilalang breeder. Sabi, sana hindi na lang sumasali si yung kilalang breeder kasi nag lagi daw talo na yung manok niya. Para sa akin naman, ah, uh, depende rin yun sa manok kasi nga yung mga naglalaban naman na manok, parehong may tari, di ba? Hindi mo alam kung anong mangyayari kasi parehong may tari yan. Balikat lang sila. Lalo na pag uh, yung timbang pareho, tapos yung para silang may tari, syempre, huwag mo expect na mananalo agad yung manok ng kilalang breeder. Kasi yung kalaban niya, breeder din. Pinaghandaan din nila yung, lab, yung lalaban nilang manok. Uh, kinun- nag-conditioning yan, di ba? So, uh, talagang inalagaan yan. So, expect mo na makakapalo at makakapalo. Lalo na kung may tari, syempre. Uh, di ba nga, uh, yung ibang manok na disarmahan na. Di ba? Yung pilay na yung kaliwang paa, pero nananalo pa. Nakaka three points, kumbaga. Yung, yung one hit nila, eh, fatal. Kaya nananalo. So, napakahiwaga rin ng sabong. So, wag na tayong ma- hindi porket kilala yung breeder, eh mananalo na. Mananalo lang yung kilalang breeder, yung manok ng kilalang breeder, kung may tari yon, tapos yung kalaban niya, walang tari, sure win yun. Eh, pero kung yung kilalang breeder, tapos yung kalaban niyang breeder, eh may tari, hindi ka nakakasiguro kasi nga, parang may tari yan, nagpapaluan din yan. Di ba? So, yan lamang po mga kasabong, no? Yung mga nakita ko lang na gusto kong sagutin. Sa mga hindi pa talaga nakasubscribe, uh, please lang mag-subscribe na po kayo sa aking channel. So maraming salamat po mga kasabong at sana ay nagtatamasa tayo ngayon. Tulad nga ng sinasabi ko, maging responsable sa pagtatalpak. Uh, unahin natin ang ating pamilya, di ba? Huwag tayong sobrang lulong na lulong na. So, yun lang po mga kasabong. Maraming salamat po.